Right mga kamukil, yan. Magandang hapon mga kamukil, no? Time check tayo, pasado alas 5 mga kamukil, no? Yan, update tayo dito sa Davao mga kamukil. Davao project. Bali hindi ako nakapunta ng Tagum ngayon kasi pinukusan ko muna ngayong araw yung Davao. O, bukas parang hindi pa rin ako makapunta ng Tagum, no? Kasi mag-flooring kami bukas mga kamukil dito. Okay? So ayan mga kamukil, kung nakikita nyo dito, yan, may forma na naman tayo, no? Ito yung pinaka huling gagawa ng forma mga kamukil, no, maliban sa second floor. So ito yung magiging pader natin dito. Yan. Bali may beam siya sa taas kasi magpa-pile tayo sa taas ng mga tatlong patong ng CHB, no? Tapos magkantili canopy tayo dito na 60 cm yung lapad niya dito, pinakaharap. Kasi diyan malalagay yung pinakatindahan nila ma'am, no? And then ito yung pinaka-gate nila dito. So kung napapansin nyo mga kamukil, may tansi ako nilalagay dyan, no? Yan, no? Kasi yung unang banat mga kamukil nitong poste na to, pasok siya. Kumbaga mga kamukil, hindi nakuha yung tuwid nito. Itong pinaka-poste, no? So pumasok yung isang poste, yung dulo at saka nasa gitna, at saka ito, yun yung tumama. Ito yung hindi tumama, no? Napakalaki ng diferensya mga kamukil. Kaya ang ginawa ko, nilatidan ko siya ng tansi mga kamukil. So yung tansi natin, yung masusunod sa beam natin, no? Yan. Yung naka pangatlong forma sa dalawa tatlo. Yung pangatlo, yan na yung pinaka sentro ng ating beam. So pinulugan natin yan mga kamukil gamit yung clamp bomb natin o kaya hulog. Tinarget natin yan tansi na yan. Yan o. Kita ba? Ayan, yung tansi na yan o. Para makuha natin yung tuwid nito. Para mahabol natin to mga kamukil, itong ano na to. Itong diferensya na to yan o. Laki ng diferensya. Pumasok ng poste na to. So kailangan talaga mga kamukil diskarte pagka ganito. Ito yung mahirap, no? O, kung susundin natin to mga kamukil, dahil tiwala lang tayo sa poste na to, sa mga poste na to, dahil akala natin tuwid na siya. So pagkatapos gulat ka na lang mga kamukil, biglang pakurbada yung pile natin dito. Ito pa naman yung magbibigay ganda sa harapan, no? Pinakaharap to. O, kailangan matuwid to siya mga kamukil. So yung ginawa ko, gamit tayo ng tansi, no? Yun yung pinaka-importante, tansi. Tapos dito sa loob mga kamukil, ito, papansin nyo may mga piles na siya. O, ito yung, yan yung magiging steps niya. Ito may isang pile pa dito. O, unang steps, pangalawang steps to. Ha? And then may pangatlo pa na konti. Tapos pagpasok natin kaagad dito mga kamukil, nandun yung pinaka main door niya. Ito dito, bintana to. Kalagay yung bintana. So kapag electrical na ako ngayong araw mga kamukil, napapansin nyo yung electrical natin, dito ko siya pinadaan sa ilalim, no? Ito lang mga CO mga kamukil. Kasi dun sa taas, mahirap dito dun sa taas, no? Kasi yung ceiling natin dyan is kukunti lang yung pagitan ng ano natin, steel decking. So hindi natin magapang dyan. So mas mabuti nandito, no? Kapag mag-trouble, kasi kadalasan kasi sa mga troubleshoot mga kamukil, itong convenience outlet, no? May diferensya. Kaya mas mainam nandito siya sa baba. Hindi na tayo akyat doon para anuhin, para tingnan. Nandito na lahat sa baba, ayan, oh. Hindi, nakatambak na rin kami mga kamukil, no? Kung nakakumpak na din to mga kamukil ito. Ayan, oh, napapansin nyo. Ayan, papunta doon. Kakumpak na to. O, kulang na lang ito bukas mga kamukil pagbubuhos. Ayan, pagbubuhos. Hindi na yan yung mga electrical natin. So yung electrical natin, yung nakikita nyo sa taas, may tatlo tayong nakaabang dyan na orange pipe, PVC orange pipe, di ba? So yun yung pang second floor. Ito naman, mula to sa ground floor. Itong sana to mga kamukil, ito yung supply natin. Ayan, ito yung pinaka-supply natin mula sa 3/4 size. Ano? Papunta doon. Doon ko pinadaan yung supply niya sa ilalim. So ito dito mga kamukil, mapluploringan din yan. So yan yung magbibigay ng supply ito. Tapos ito mga kamukil, isang circuit breaker na 20 amperes. Ito din isang circuit breaker. So ito mga kamukil, sa part 2 dito. Yan. Mula sa kwarto hanggang washing machine hanggang sa CR, no? Water heater. Diyan. Ito yung magdadala, isang breaker hanggang sa aircon itong kwarto na to. Oo, ito yung magdadala. Tapos dito sa na side mga kamukil, sa sala nila papuntang kusina. Yan. Ito naman, ito yung nagdadala. So yan na siya. Napapansin nyo, nilagay ko na kaagad yung mga utility natin para hindi tayo malito mga kamukil. Minsan kasi nalilito, nakakalito tong wala pang tanda, lalo na mga kamukil. Minsan wala ako dito sa project, and then mag-uumpisa silang magkabit ng wall. So malalaman nila yung plastada kaagad ng utility kung saan yung harap at saan yung patalikod nito. Tulad nito mga kamukil, oh. Yung harap niya nasa labas. Ibig sabihin mga kamukil, nasa labas yung gamit nito, nasa labas yung convenience outlet nito. So itong nakapaloob, nakaharap dito sa loob, ibig sabihin nasa loob yung convenience outlet niyan. O, papunta dyan, pa dito. So ito mga kamukil, ano to? Medyo kulang to. Mataas to siya dito. O, babaguhin yan. To, wala namang problema yan mga kamukil. Hilain lang natin yung utility. Kasi sa ano to, range hold, no? And range hold to dito mga kamukil sa pang ano ng usok, no? Pag magluto dito. Ito. Sa range hold yan mga kamukil, no? Tapos yan, may outlet din dyan sa labas, palabas. Yan naman ay sa taas ng lababo natin. So mapapasok yan sa ano, sa ating pinaka, gusto ni ma'am kasi nasa pinakailalim ng ano, ng hanging cabinet para hindi siya masyadong kita. And then meron din doong CO, yan. Nasa loob yan ng cabinet para pag magluto si ma'am, mag-oven si ma'am, gusto si ma'am na magluto sa oven, so ipapasok niya lang daw yung oven sa cabinet, hindi makikita. Okay? So malinis, walang makikita ng saksakan pagdating dito, hindi gaano, no?
Gusto ni ma'am minimize yung ano, o halos-halos invisible yung mga convenience outlet. Yung isa naman para yan sa refrigerator. So yun yung para sa washing. And then may kulang pa dyan, maglalagay na lang ako ng ano dyan sa water heater natin. Tatanungin ko pa si ma'am kung maglalagay siya ng water heater. O, kapag maglalagay si ma'am, madali lang naman, nasa plano naman. So dyan na lang tayo kukuha ng supply. Sa gilid na lang tayo ng walling dadaan. Okay. So bukas mga kamukil, flooring na tayo. Ayan. Ang plala ko sana mga kamukil, isahin sa pag-flooring itong mga palibot lahat. Kaso lang mga kamukil, ayan, doble kasi kapag bubuhatin pa namin ito lahat, ilalabas namin para lang mahabol kung ma-flooring ang doble. So yung naging plano ko na lang mga kamukil, uunahin sa pag-flooring tong kabuuan ng bahay, saka na to nasa gilid. Pagka na-flooringan to mga kamukil by Miyerkules, magkabit na kami nito. Umpisa na tayong magkabit nitong light panel. Ayan. So abangan nyo rin yan mga kamukil, paano namin i-install yan. Ayan na, sa Miyerkules mga kamukil, ito yung pinakauna kong uunahan dito, no, sa paglagay. Itong part na to, itong sa CR banda. Yan, at saka dito, ito. Ito. Ito yung pinakauna kong installan nito. Kasi yung habol ko mga kamukil, para pag kumpleto na sa wall dyan, yung hagdanan natin, pwede ko na rin siyang layoutan para mabuhusan na rin, no. So ito yung pinakauna kong gagawan o lalagyan o kakabitan ng light panel. Okay. So bali yung light panel natin dito, flooringan mo to lahat, tapos makano to, makapatong siya sa flooring. So tingnan nyo na lang mga kamukil, basta kanya-kanya lang tayong diskarte, basta nasa tamang diskarte lang, tama yung pagkaproseso ng pagkagawa, kahit anong diskarte, walang problema yan mga kamukil, no? Okay. Tapos yung height natin nito is 300 cm po yan. So magkakaroon tayo ng pagdrop ng ating ceiling. So yung pinaka-finish nito is nasa mga 280 cm to 285 yung ating pinaka-finish, no? Drop ceiling natin. Yan. O, bali dito lang tayo magkakaroon ng tawag nito, designs dito sa pinakasala nila ma'am, and then sa pinaka dyan sa kusina nila papunta hanggang dito paloob, palibot ng kwarto, o flat ceiling lang tayo. Flat ceiling. O, ito lang yung gagawa natin ng design. Saka dito siguro, no, gawa natin ng design dito. Ito, maganda to, no? Maganda may design dito sa lanya. Tapos yung porch natin, kaya nag-beam tayo dyan. So dyan tatama yung ating bubong, no? Dito sa pinaka porch nila ma'am ito. Dyan tatama yung ating bubong. Tapos yung gutter natin dyan is inside gutter tayo mga kamukil, inside gutter tayo. O, para Maganda, no? And then, yung downspout niya, papunta na dun sa labas. Papunta sa labas. Tuhog na lang tayo ng PVC dyan sa pinaka ano, sa pinaka beam natin, sabay sa poste niya, palabas sa poste, no? Yung pinaka plano sana diyan maglalagay pa ng catch basin. Tapos lalatag ng PVC dun, papunta dun. Yun yung dun mahuhulog yung tubig mula dito sa bubong na to sa porch, papuntang catch basin. So yung ginawa ko mga kamukil, binago ko. May catch basin naman dito. So itong catch basin na yan, ayan, diretso na yan doon sa kanal. May ano na yan, may outlet na yan. O, para makatipid sa gasto yung may-ari kahit papano. O, tuhog na lang tayo ng didos na PVC dyan. O, dyan natin papalabas sa mga poste na yan yung downspout natin. Right, mga kamukil. So sa taas, napapansin nyo, napaka ano na mga kamukil, oh. Napakakinis. Wow na wow, no? Yung pagkabanat natin. So ito na po yung ano, yung update, no? Sa lahat ng mga nanonood, nakasubaybay, no? Huwag masyadong hambog kung magsalita, no? Huwag masyadong, anong tawag nito? Huwag masyadong husga, no? Hindi nyo pa kami masyadong kilala mga kamukil. Sa mga nanghuhusga sa amin, hindi nyo pa masyadong kilala si Mongkil, no? So kung ang talento nyo ay iisa lang, mason ka lang, gaganyan ka na magsalita, hindi ako saludo sa'yo, no, idol. Hindi ako saludo sa'yo. O, hindi ko naman pinagmamayabang. Basta ayaw ko na lang magsalita, no? Sa gawa na lang natin maipapakita. O, daming salita, daming mali, no? O, makikita natin ang galing ng isang tao sa gawa. Total ako mga kamukil, marami naman ako napapatunayan sa inyo. Ayan, no? Di ba? Nakikita nyo naman yung mga gawa ko, mga gawa namin, no? Simula nung nagsulo pa ako mga kamukil hanggang nagdala na ako ng maraming tao, no? So, yun yung mga patunay ko. Okay. So, thank you mga kamukil. Silipin natin dito sa labas. Pinakapurma ng bahay. Ayan. Ito na yung ano. So, dyan magkakaroon tayo ng konting pile dyan. Tapos gate. No? Lahat tubular gagamitin natin dito 2x3. Ito na yung pinakapurma ng bahay mga kamukil, sa taas. Yan nakikita nyo may umuusling beam. Magpa-pile pa tayo ng CHB. Ano dyan? Level dun sa ano, sa may poste. May poste sa second floor, ayun, oh. Hanggang dun yung pile natin. O, magkakaroon siya ng parang ano dito, malapad na nakausling pile papunta sa taas, no. Yun yung magiging design niya. And then pagdating dyan sa beam, pipinisingan natin ng maayos yan. Tapos dito, tubular na yung makalagay dito. Yan. Tapos yung may bintana na yan mga kamukil, tatanggalin natin yung grills na yan. Papalitan na natin ng bagong design. Tapos dito, yan nakikita nyo, ito na yung pinaka-final. So bali may kunti pa dyan na ipapile natin isang CHB. Yan, dyan, level din dito. Yan, ah. Tapos sa taas niyan, tubular na. Bali yung pinaka-frame natin, Doon kakapit yung ating hinges, no, sa ating ano, sa ating gate, no, magiging gate din to dito. Okay, o, dito sa likuran, may ano din to, may daanan to dito, may gate. O, yung schedule ng flooring dito mga kamukil, patag siya pagdating dito, wala nang steps to. Dito banda lang, dito papuntang lanya, mayroon yung steps, no. O, dito, patag siya ng konti papunta doon sa poste, tapos bahagya siyang umaakyat pagdating sa dulo sa konti. Papatag naman siya papunta doon sa laundry area. Tapos dito mga kamukil, yan napapansin nyo, ano yan, trellis design niya, no. Yari po sa tubular yung gagamitin natin dyan. Bali open yan siya dyan, walang bubong. O, may design lang ng mga trellis. Tapos dito yung pinaka-open niya. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat, yan lang. Uuwi pa ako mga kamukil. So, bali yung pinakakulang dito is ano na lang, yung linya ng tubig, no. Bukas ihahabol ko yan mga kamukil. Madali lang naman yung pagtrabaho ng linyada ng tubig kasi ilang gripo lang naman nakalagay sa plano, no. O, second floor, nakaabang na rin tayo. So, dyan na lang part, marami tayong halos-halos ng tubig mga kamukil, dyan lang banda, dyan dadaan. O, sa lababo, sa CR, din CR papuntang taas. O, yun lang. Din washing machine. So abangan din natin yan ng mga outlet. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat. Tropa mga kamukil, oh. Si Louie, oh, birthday niya na naman ngayon. Nung nakaraang araw, bago lang nag-birthday to ba?
Alang.
Ngayon, birthday na naman. Halos araw-araw na lang birthday mo eh ba?
Araw-araw tayo pinakapakain eh.
<laughs> Thank you mga kamukil.